Ito, solid ka Jettro natin. Pipes Fishing TV.
Support Jettro TV. Ayun oh.
Ayan, <laughs> grabe dyan talaga sa likod.
<laughs> Para pag may magdadrive ako doon sa ano, sa highway, tapos may sumunod sa akin, tapos didikitan ako, sasabihin, "Uy, si Jettro pala to, kay support ko, huwag mo dikitan yan."
<laughs> Nakita. Dito. <laughs>
<laughs> Ayos oh.
Okay, pre.
<laughs> Sige, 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 ingat, ingat, ingat.
Okay, sige. Thank you, thank you.
<laughs>
Hey, what's up sa ating mga ka-happy people dyan at welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so andito po ulit tayo sa ating beloved Corniche para sa ating isang fishing adventure naman dito sa Qatar. So yung time check po pa natin is 3 pa lang ng madaling araw. So ang target po natin ngayon is try po natin mangpusit at saka mag-casting tayo at saka mag-jigging. Baka makachamba tayo ng mas malakihang barakuda. Okay, so samahan niyo na ako guys. Okay? Tara, let's. Okay guys, so we're here today at Corniche, no? And then I meet my one of my solid supporters here at Corniche. So what's your name, bro?
Muhammad Robin,
Muhammad Rabin from Bangladesh.
Bangladesh.
<laughs> Okay, this is Muhammad Rabin from Bangladesh.
Yeah.
Okay, so oh guys, it's
I'm lucky you see me see you.
<laughs> a heartwarming. Okay, that one of my supporters is looking for me and hoping to meet me. So now we meet here at Corniche.
Yeah.
So you catch us?
No, no coming.
Not yet?
No, me small this one taking.
Yeah, no problem. That's for a start. No problem with that. Let me check it. Yeah, it's okay.
It's okay?
Yeah, it's okay. But it's okay.
Okay. Okay.
Thank you, bro. Thank you. <laughs>
Okay.
So guys, habang naglalakad tayo kanina doon, so may na-meet tayo na mga taga Bangladesh. Ang sabi niya guys, pumunta daw siya dito sa Corniche dahil sa akin <laughs> kasi gusto niya akong ma-meet. Sus, grabe, nakakataba ng puso guys yung marinig yung mga ganun na mga salita ng tao ba sa'yo. So ayun. <laughs> At gusto niya rin daw gusto niya daw kasama sa pag-upload yung ano niya. Okay, so syempre kasama na yun siya. So grabe. Sarap sa pakiramdam yung mga ganun ba, yung mga simpleng pag-appreciate lang sa atin. Malaking bagay na yun guys. Okay, so sana makachamba tayo para at least mabigay naman natin dun sa ano, sa kanila. Okay. Yun lang pong isang way ko na pagpapasalamat sa mga supporters natin. Okay? Sana makachamba tayo.
I meet again another one solid supporters from Bangladesh also.
Bangladesh.
<laughs> See? These two angler there from Bangladesh. This guy also from Bangladesh. Okay, what's your good name, bro?
My name is Abu Bakr.
Abu Bakr? Yeah. And this guy is Abu Bakr. I have a lot of friends now from Bangladesh. My God. <laughs> So he's doing casting also and looking for squid. Yeah, there's a lot. So, ang setup po plan natin ngayon guys ay pang maliitan. So, target fish po natin is makabakuko tayo o mga kung anong mga maliliit na isda para maka live bait tayo. Okay? So guys, ang daming bangus na naman nakikita. So, subukan po natin guys makahagis ng lumot. Okay. So may floater po tayo dun. Subukan po natin. Baka makachamba pa tayo ng bangus ulit. Okay. Okay guys, so nakakuha tayo ng mga patay ng mga lumot dun. <laughs> Bahala na kung kagatin nila to. Ayan. So try muna natin na makahagis tayo. Okay. Morning. Good job. Okay guys, so ito pa yung isa pang kagandahan dito sa may Corniche. Kapag marami ka ng kaibigan, marami nang kakilala sa'yo, ito, may libre na akong kape, may libre pang bakalawa, at saka mga kung cookies na to. So syempre bigay ng mga kaibigan natin, yung mga taga Syria. Ayan, solid subscriber din natin yan. <laughs> So kasama niya yung asawa niya at saka yung baby nila. Okay, so Harap. Bye-bye. So guys, hanggang dito na po muna yung video natin para sa araw na to. Hindi man tayo pinalad na makahuli ng isda. Pero guys, napakasarap ng pakiramdam yung naranasan ko ngayong araw dito sa Corniche. Mula sa pagdating ko, ang dami na nag-greet sa atin. May isa pang taga Bangladesh dun na pumunta lang daw siya dito sa Corniche at natutong mag-fishing dahil sa akin. At matagal niya na akong gustong ma-meet talaga. So kanina nagkita na kami. Ang ganda. Tapos nakalibre tayo guys ng breakfast. Bigay sa atin ni Muhammad na taga Syria. Okay. Solid ka happy people din natin yun. Kasama niya yung asawa niya. Yung asawa niya yung nagluto ng mga sweets na gano'n. So nakalibre tayo ng kape at saka mga baklawa at saka parang biscuit na yun. So panalo pa rin tayo guys. Kahit wala tayong huli. Ang sarap sa pakiramdam. Okay? So I hope guys na magkita ulit tayo sa ating susunod ng mga video sa mga fishing adventures natin dito sa Qatar. So don't forget guys, spread love and always be happy.